Pag-usapan natin to habang hinihintay ko na ma-okay na yung face ko sa Kiana Rice Pack. Ayan. Tagalog at English daw. Yung shinare ko, nararamdaman ko nung pag-deny sa interim release, no, ni PRRD. Actually, kahapon nung ginawa ko yung video na yun, hindi ko pa talaga binasa ng buo yung 23-page na decision ng ICC sa pag-deny ng interim release niya. Pero simulat sapul pa lang, yung pagdala pa lang sa kanya doon, alam ko na talaga na dapat nanahimik na lang yung mga anak niya dito sa Pilipinas. Na kung totoo man talaga na alam nila na walang kasalanan ang tatay nila at hindi ito deserve ng tatay nila, edi sana nanahimik na lang sila. Pero hindi. Ang ginawa ng abogada na one take lang daw sana, siya lang naman talaga yung naging rason kung bakit hindi makalabas on interim release ang tatay niya. Kasi siya po ang named reason. One of the named reasons bakit hindi talaga binigyan ng interim release si PRRD. Kaya natatawa ako na mag-a-appeal-appeal na be, sana bago kayo mag-appeal, ayusin niyo po muna at pagsalitaan niyo at pagsabihan niyo yung kapatid ninyo na yan naman talaga ang rason. Hindi kailangan bayaran ni PBBM yung ICC be dahil libre ang pinagagagawa niyong kagaguhan. Libreng-libre ho ang pinagagagawa niyong bring him home rally na wala talagang natutulungan, nadidiin pa siya sa loob. Di ba? San ka makahanap na may kaso na papayag ang mga judge na iinsultuhin sila? Sige nga, and you expect na mag-a-adjust ang mga taga-ICC para sa inyo. Who the fuck are you? Napaka self-entitled, allergic to accountability pieces of motherfucking shit. Nakakagalit. Hindi deserve ni PRRD na ganyan ang nangyayari. Kasi hindi kagagawa ni Marcos yan. Kagagawan nyo yan. Bayaran my ass. Why would he waste money paying the ICC when you are doing stupid shit for free? Mga my love. Di ba? Imbes to zip your mouth and understand due process, di ba? You got, di ba? Pinagastusan pa kayo ni Imee ng napakamahal na lawyer. Di ba? May legal team kayo na amazing. Walang magagawa ang legal team nyo na amazing na napakamahal kasi hindi naman yan libre. Kung libre naman ang katangahang pinagagawa para hindi talaga mabigyan ng interim release si PRRD dahil gamit na gamit nyo siya na nasa loob lang siya.
Diba? Kaya mas dumoble yung galit ko nung nabasa ko na yung 23 pages eh. Kaya ayoko na sanang gawin to, pero request eh, request. Diba? Nakakagalit. Nakakagalit dahil hindi kailangang pumunta sa The Hague, makikipagbardagulan para sa humba at ipapahiya ang sarili kong bansa para sabihin mahal ko si PRRD. Dahil kung mahal nyo siya, gagawin nyo lahat para hindi siya mas maipit sa The Hague, mga be. Diba? Gagawin nyo lahat na susundin at rerespetuin ang korte. Palibhasa kasi, sanay na sanay kasi kayo, di ba? Na self-entitled kayo. Main character energy kayo. Eh, ang main character lang naman, si PRRD lang. Hindi kayo. Tapos ngayon, magagalit sa akin. Oo, si PBBM naman nagbayad. Buang ka! Libre, day! Libre. Kayo ang gumastos yung mga bring him home, bring him home nyo. Di ba? Sino ba gumastos ng mga bring him home? Di ba kayo-kayo lang din? Ay, hindi libre yan. Oo, hindi binayaran yung mga pumupunta. Pero kayo ang dumiin sa kanya. Kayo. Kasi dapat, kung hindi ka naman legal team, hindi ka naman abogado ni PRRD, manahimik ka, behave, sit at home. Ikaw ang stay at home. Pero hindi. Dahil sinusuportahan nyo at sinasamba nyo yung mga anak niya na ginagawa lang naman siyang political leverage. Do not do that to my father, si mong mata. Kayo ang may gawa. Kayo ang may gawa. Napakaganda ng legasiya niya. Napakatalino niya. Pero hindi niyo ho nakuha. Hindi. Karisma, pagmamahal sa tao. Kaya nga, mahal na mahal siya, kaya sinusunod ang kagustuhan nyo. Kasi kain na kain ng tae with extra rice yung mga DDS dahil mahal na mahal nila si PRRD. Buti na lang ako, nagising ako nung 2022 nung nakilala ko kayo. At doon ko sinabi sa sarili ko, I'd rather not. Kasi ayoko na minamanipulate ako na aamoy ko ng maayos. Eh kayo, sambang-samba sa mali naman. Sambang-samba sa pinagagagawa na hindi naman tama at hindi nakakatulong.
Kahit sino pong tanungin yung abogado, ha? Na sabihin sa inyo na pag may kaso ka, kahit normal ka na tao, shut up ka sa kaso mo, be. Huwag maraming arte. Dahil ang desisyon sa kaso mo, andun yan sa korte gagawin. Ha? Hindi yan sa public opinion. Okay? Dahil hindi kasali ang public dyan. Isa pa, iniinsulto nyo si Kristina Conti, hindi ho ba? Pero si Kristina Conti, prinangka kayo. Pati ako, prinangka ko kayo. O, anong ginawa nyo sa akin? Di ba iniinsulto nyo ako? Day, ako lang ang nagsabi ng totoo sa inyo, Day. Na yung katangahan ninyo, wala talaga kayong na-achieve. Ano lang kayo, nagbakasyon lang kayo sa The Hague. Yun lang naman talaga yung totoo. Nakapagbakasyon kayo, di ba, on either the Philippines expense or on the expense of people that believes what you are doing is helping when it's not. Kaya yung galit ko, ganito. Kasi buwan kong kinimkim yung galit ko na to eh. Yung blame na blame kayo, oh, weak leader si PBBM. No, he's not, baby girl. Paano naman siya magiging weak? He is silent. Weakness and silence are two different things because apparently when you have a case, silence is a superpower. Silence is a mode to show people you are smart if you are silent. Because in this case, in the denial of the interim release and in the subsequent filing of your appeal, your mouth is what got you in that shithole in the first place. That mouth that refuses to shut up. Ginamitan naman daw ng utak yan. Kasi di ba, almighty, all smart, all amazing, all wonderful, and there you are, all for nothing because he was not granted an interim release because of all of you. Ain't that funny? Ain't that nice? And ain't that convenient? That's why you want him stuck in there, because you will use him to your benefit, not his. That's why I'm pissed off, because he deserves to be home. But no, you're the very reasons he's stuck in there.
At hindi ko talaga kakayahin na maging nice and wonderful and great. 'Di ba? Kasi bilib na bilib pa kayo na kakayanin ni PBBM na may gawin. Wala, be. Kayo yan, libre. Giatay mong tanan. Okay na? Kaya ayoko na sanang i-translate ng English at saka Tagalog. Kasi mas dumodoble ang galit ko. So okay na, be. Kasi i-rinse ko na tong mukha ko. Order na lang kayo ng Kiana Rice Pack. Okay? Ingat! Mwah!